Okay ka lang ba? May masakit ba sa'yo?
Look, Monique, I'm just trying to control the situation.
I don't care. This is my party. They're my guests at walang magpapaalis sa kanila. Okay?
Bakit ka nakatingin sa akin?
Kilala kita.
Ano kailangan mo?
Relax. Hindi ako kalaban. Pero matutulungan kita. Alam kong hinahanap niyo si Carding. Alam ko kung nasaan siya.
Carding, pinahatid ko na kay Teta yung mga bata.
Ba't mo nga pala sinabi na boyfriend mo ako?
Ay, <laughs> nataranta na kasi ako kanina eh. Wala na akong maisip na ibang explanation para ipagtanggol ka. Kaya naisip ko na lang sabihin boyfriend kita.
Monique, di mo naman kami kailangan ipagtanggol eh.
Ha? Bisita ko kayo. Kaya responsibilidad ko kayo.
Carding, anong ginagawa niyo, ha? This is a special night for Monique. Pero nasira ang lahat ng yon dahil sa mga antics niyo.
Pasensya na po, ma'am. Hindi naman po namin sinasadya eh.
Eh bakit kasi hindi kayo nag-iingat? Alam mo, when Monique told me that she wanted to invite you, pumayag ako, expecting na you and your kids will behave.
Nay?
Kahit na may mga doubts pa rin ako tungkol sa iyo, Carding. Nagpikit mata ako dahil kaibigan ka ng anak ko. At dahil nakatulong ka na bumalik sa akin si Monique. Pero huwag mo naman kaming pahiyain ng ganito. Huwag kang mag-aktong sanggano. At ang masakit, bukas, usap-usapan kami sa social circles. Dahil ang boyfriend ng anak ko ay isang magnanakaw.
Nay, tama na.
Hindi, ma'am. Huwag na po kayo mag-alala. Aalis na po kami. Tsaka, kailanman eh, hindi niyo na kami makikita. Para hindi na kaming magbigay ng kahihiyan sa buhay niyo.
Carding.
Boss Frank, alam ko kung saan natin pwedeng abangan ang hinayupak na Carding na yan.